Lalaki o babae? Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ating kilalanin ang isang batang lalaki. Este babae. So guys, itong batang ito ay 11 years old, no? So pinanganak talaga siya na lalaki. Ngunit nung lumaki na siya, so yung physical appearance niya parang babae, no? Even he walks, even he talk, no? Even he moves, no? Talagang babaeng babae. Never take hormones, no? So talagang yun nga, babaeng babae. So, anyway, yung parents niya, in-interview ko, ngunit tinanggihan ako. Ayaw niyang mag-ipa-interview. So, yung anak niya pumayag naman, no? Si Joshua, no? Pumayag naman siya ang aking interviewin for my YouTube content. So, grabe guys, even him, no, na-confuse siya sa kanyang sarili. Yung mga kapitbahay niya, no, in school, no, talagang pag tinitingnan siya, talagang babaeng babae. So, guys, let's watch this. I was confused, no, sa nakita ko kanina na sabi nila lalaki daw. So nung in-interview ko yung bata, no, lalaki talaga, pero parang ano, talagang na-confuse ako sa kanyang gender, no? So I decided to interview him kasi lalaki daw siya, no? So ating kilalanin si Joshua Curan. So guys, ito si Joshua Curan. Ano ang palagay nyo, babae o lalaki? Ating interviewin si Joshua kung ano nga ba ang totoong gender. Ilang taon ka na, kuya, ate, o ano ba?
Wala pa.
Ha? So 11 siya. So ano ka ba, lalaki o babae? Ha? So, <laughs> na-confuse din siya sa kanyang gender. No? So, ano ba talaga, babae ka o lalaki? Ah? <laughs> Ano lang, confused na siya guys, no? Hindi siya makapagsabi ng totoo. Babae ka, lalaki? Eh, ano, babae ka, lalaki? Sige na, sige na.
Ah, kusga, kusga, kusga. Di ba?
Lalaki.
So guys, lalaki daw siya. So sa tingin nyo guys, talagang ito, lalaki ba to? Oh. So guys, so ito talagang na-confuse ako kanina dahil nakita ko sa kanya na sa tingin ko babae. Yung tinanong ko kapatid niya, lalaki pala. So ito, talaga ba lalaki ba to? Babae. Talaga, sabi niya, lalaki daw siya, no? So apat siyang magkapatid, lahat lalaki. Ilang magkapatid kayo?
Apat.
Oh, so lahat lalaki. Oh, ikaw yung babae. <laughs> So nag-aral ka ngayon? Anong year ka ngayon? Ang grade 6 ka na? So talagang yung feeling mo, babae o lalaki? So ano ba talaga feeling mo, babae o lalaki? Lalaki? Lalaki mo. <laughs> Lalaki yung feeling mo sa... <laughs> Pero yung totoo. Ano bang feeling mo, lalaki o babae? So guys, nakita natin, no, napanood nyo na sinabi niya na babae yung feeling niya. So talagang ma-confuse ka kung lalaki ba siya. So yung sinabi niya sa interview ko, no, na talagang babae yung feeling niya. Pero sa gender niya, lalaki siya. Sinabi ko sa kanyang ama na talagang lalaki siya, no. So sa tingin niyo guys, sana mapanood to ni Jessica Soho, no? Si Joshua, no? Sana mapanood to ni Jessica Soho na makita nyo na akala nyo babae yung pala, lalaki, 7 years old, no? Joshua Kuran. So guys, Jessica Soho, sana mapansin nyo si Joshua, no, na talagang, oh, sa tingin nyo, lalaki o babae. So sinabi niya talaga na lalaki siya. So sa gender niya, lalaki niya, pero sa puso, isipan niya, babae. So guys, thank you for watching. So please don't forget to subscribe my channel and click the bell button para updated kayo sa aking mga bagong video.